Hindi na ito simpleng usapin na pinag-usapan lamang sa mga pulong o pampublikong konsultasyon. Hindi rin ito isa sa mga pangakong binitawan ng pamahalaan na nauwi sa wala. Ngayong Hunyo dalawang libo at dalawampu't lima, malinaw at formal na ang utos, may nakalaang pondo, at may tiyak na petsa ng pagsisimula. Sa darating na Hunyo labimpito, dalawang libo at dalawampu't lima, magsisimula na ang Universal Social Pension para sa lahat ng senior citizens sa Pilipinas, isang hakbang na unang pagkakataon sa kasaysayan ng bansa. Sa ilalim ng programang ito, kinikilala na ng pamahalaan ang bawat Pilipinong senior citizen, mayaman man o mahirap, bilang karapat-dapat na tumanggap ng buwanang pensyon, kahit hindi kailanman nakapag-ambag sa R I S, G S I S, o anumang retirement fund. Ito ay isang programang hindi nakatali sa katayuang pinansyal o koneksyon, kundi sa edad at pagka-Pilipino. Hindi na kailangang maghintay ng anunsyo o abiso. Ayon mismo sa Department of Social Welfare and Development, I A D, at sa Office of the President, ang implementasyon ng Universal Social Pension ay bahagi ng Republic Act No. labing isa libo siyam na daan at siyamnapu't lima o ang Expanded Senior Citizens Act of dalawang libo at dalawampu't lima. Nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang batas na ito noong Marso dalawampu't anim, dalawang libo at dalawampu't lima at layunin nitong tugunan ang matagal ng problema ng mga matatandang Pilipino, lalo na yaong mga walang seguridad sa pagtanda. Batay sa datos ng Philippine Statistics Authority, mahigit siyam punto dalawa milyong Pilipino ang nasa edad animnapu pataas ngayong dalawang libo at dalawampu't lima, at higit sa kalahati sa kanila ang walang sapat na kita o suporta mula sa pamilya o gobyerno. Ayon sa Seksyon lima ng naturang batas, lahat ng senior citizen na edad animnapu pataas ay may karapatang tumanggap ng pensyong isang libo peso kada buwan, tax-free. Hindi na kailangan ng income test, hindi mahalaga kung may sariling bahay o kung may anak sa ibang bansa. Ang tanging kailangan ay rehistradong senior citizen ka sa ilalim ng National Commission of Senior Citizens, N C S A. Ito ang pinakamalaking pagbabago mula sa dating polisiya, kung saan tanging mga indigent o lubos na umaasa sa ibang tao ang kwalipikado. Sa loob ng mahigit isang dekada, mula dalawang libo at labing isa hanggang dalawang libo at dalawampu't apat, ang dating social pension program ng S G U ay nagbibigay lamang ng limang daan peso kada buwan at kinakailangan pa ng barangay certification na totally dependent ang aplikante. Ngayon, tinanggal na ang lahat ng ganitong restriksyon. Basta rehistrado ka, pasok ka sa programa. Paano naman matatanggap ang pensyon? Ayon sa I S A, sa pakikipagtulungan ng Department of Information and Communications Technology, D I C T, at N C S A, inilabas na noong Mayo dalawang libo at dalawampu't lima ang master list ng mga senior citizens. Kung ikaw ay nakarehistro sa Senior Citizens Database, kahit wala kang physical senior L I card, at lumilitaw ang pangalan mo sa barangay listahan, ikaw ay kabilang sa unang payout. Ang unang bugso ng pagbabayad ay nakatakda mula Hunyo labimpito hanggang Hunyo dalawampu't walo, dalawang libo at dalawampu't lima.
May tatlong paraan ng pagtanggap ng pensyon. Isa, direct credit sa U M I D L para sa mga may existing bank accounts sa Land Bank. Dalawa, cash o Maya para sa mga nag-verify ng kanilang mobile wallets sa N C S U form. At tatlo, on-site cash payout sa mga barangay gymnasium o covered court, partikular sa mga rural na lugar. Para suportahan ang rollout ng programang ito, inilaan ng Department of Budget and Management, I E L, ang kabuang siyamnapu bilyong peso na pondo para sa taong dalawang libo at dalawampu't lima. Ayon sa General Appropriations Act na inaprubahan noong Disyembre dalawang libo at dalawampu't apat, animnapu't tatlo bilyong peso mula sa halagang ito ay inilaan para sa second semester ng taon. Base naman sa Memorandum Circular Number zero tatlo dalawa zero dalawa lima ng E S A, ang mga rehiyong may pinakamalaking bilang ng benepisyaryo ay ang Region E A, Calabarzon, National Capital Region, N C R, Region L A, Central Luzon, Region E, Central Visayas, at Region E, Western Visayas. Mayroon ding special schedule para sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, B A R M, at mga Geographically Isolated and Disadvantaged Areas, G I D A. Para sa mga lugar na ito, ipatutupad ang on-ground delivery sa tulong ng Armed Forces of the Philippines, D A, Philippine National Police, Y A, at Philippine Postal Corporation. Ngayong taon, isinama na ang social pension database sa National A-System para mas mabilis ang pag-verify ng eligibility. Ayon kay I A R I Secretary Gatchalian, dadalhin na mismo sa mga matatanda ang pensyon, hindi na kailangan ng pila, endorsement, o membership sa anumang grupo. Ayon sa I S A, hindi maaaring ipamana ang pensyon at ito'y personal na kinukuha o sa pamamagitan ng authorized representative. Hindi rin kwalipikado sa Universal Social Pension ang mga senior na tumatanggap ng higit sa tatlong libong piso buwanang S I A o G S I S pension, maliban kung sakop ng Social Pension Gap Bridging Program sa taong dalawang libo't dalawampu't anim.